Charles, saan tayo pupunta?
Ha? Ano? Isan?
Ha?
Isan?
Saan?
Ilisan na yan!
Inasal. Eh, ayusin mo.
Inasan.
<laughs> Ta.
Ah, ano, Ilisan.
Inasal. Anong gagawin natin sa Mang Inasal?
Ano, kanin.
Kanin. <laughs> Kain ka ng kanin sa Inasal? Oo.
At saka chicken, at saka kanin, at saka soft drinks, at saka at saka ice cream.
Soft drinks. Ice cream, may ice cream ba sa Mang Inasal?
Ice cream, soft drinks. Oh, sana all may ice cream na, may soft drinks pa. Sana all.
Kasi sakit yung dugo-dugo.
<laughs> Dumugo ba yung ilong mo kanina?
Yun.
Bakit?
Kasi tanggal-tanggal yung ulo siya. Yung kay Daddy, yung bag ko.
Ah, <laughs> pambili mo ng cellphone, tinitignan mo yung bag ko? Walang pera yan.
Ito oh.
<laughs> Oh.
Ito, one hundred pesos to.
Ah, one hundred pesos. Ay, di ko alam.
one hundred.
Paano naging one hundred yan eh?
one hundred pesos cellphone.
Ah, bili tayo mamaya halagang one hundred ha. <laughs> Go.
Aga yung one hundred.
Ano gusto mo?
Gusto mo?
Cellphone o Mang Inasal? Ay, cellphone natin.
Ay, wala ka.
Okay, uwi na tayo. Cellphone na gusto niya.
Cellphone talaga kasi gabi pa lang nagse-cellphone na.
Ah! Sama dyan.
Basta kakain ka mamaya, puwet ng manok.
Talaga?
<laughs> Ah, yeah, lagi.
Yeah!
<laughs>
Tapos, do you want ano?
Daddy, bili... Wait!
Oh, gusto mo, gusto mo yung paa na lang. Ah, nandito na kami ni Kuya Charles sa Mang Inasal. <laughs> Ito na yung, ito na yung legs na kakainin niya. O, kainin mo na. Oy, hindi pangit. Di ba ito yung gusto mo? Hindi yung... Hindi. <laughs> Ah, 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 ah.
Wait na! Ayoko.
Kunwari lang, ah.
Ayoko! Ayoko yung chicken breast.
<laughs> Ayaw, gusto mo puwet eh. Ah, loko-loko ka.
Lago ka, ade. Bad yun.
<laughs> Bad pala yun. Sorry.
Si Daddy yung breast, yung breast niya na.
Ako lang wala pagkain. Sabaw lang sa akin.
May, adi, meron na yan. Pine-prepare na yung sisig din order ko.
Sisig pala sa akin.
Ito tama. Yes.
Di ka pa. Payat.
Ah, eh.
Hmm? <laughs> Ano yan? Maasim?
Asin na.
Asim. <laughs> Hmm? Nice? <laughs> Hindi kaya?
Ano ba yan?
Ah. Hindi kaya sa sub...
One? You want?
You want?
Yeah, not me.
Sabaw is good? Slow. Slowly lang.
Daddy, ano pangalan mo?
Hmm. Ha?
Ano pangalan mo?
Pangalan ko?
Oo.
Sorry.